Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sa panibago nating aralin? Ngayon naman ay tatalakayin natin ang lumalawak na pananaw ng pagkamamamayan. Tara na at simulan natin ang ating talakayan. Noong nakaraang aralin ay tinalakay natin kung sino-sino ba ang maituturing na mamamayan ng bansang Pilipinas ayon sa batas. Tignan ko nga kung natatandaan pa ninyo ito. Para sa ating pagbabalik-aral, tukuyin kung sino-sino ang mamamayang Filipino. Unang bilang, si Rainiel ay ipinanganak sa Cavite noong nineteen ninety sa parehong mga magulang na Filipino. Siya ba ay Filipino? Kung ang sagot ninyo ay oo, kayo ay tama, sapagkat si Rainiel ay ipinanganak dito sa Pilipinas at parehong Filipino ang kanyang mga magulang. Pangalawang bilang, ang kambal na sina Amber at Ambinet na parehong Filipino ang mga magulang, subalit matagal nang naninirahan sa Estados Unidos at doon na nagsimula ng panibagong buhay. Sila ba ay Filipino? Kung ang sagot ninyo ay hindi, tama kayo. Bagamat ang dugong nananalaytay sa kanila ay dugong Filipino, subalit hindi naman sila ipinanganak sa Pilipinas, hindi sila maituturing na mamamayang Filipino. At isa pa, sa bansang Estados Unidos sila ipinanganak, na kung saan ay jus soli o ang lugar ng kapanganakan ang itinuturing na basihan ng kanilang pagkamamamayan. Ikatlong bilang, si Beatrice na isang nurse sa Canada na nakapag-asawa na doon at sumailalim sa naturalisasyon sa bansang Canada. Siya ba ay Filipino pa rin? Kung ang sagot ninyo ay hindi na, tama kayo dahil si Beatrice ay sumailalim na sa naturalisasyon sa bansang Canada. Nanumpa na siya ng katapatan dito kaya hindi na siya maituturing na Filipino. Pang-apat na bilang, ang anak ng Indiano na sina Pau at Milan na ipinanganak na dito sa Pilipinas. Maituturing bang Filipino ang batang isinilang ni Pau? Kung ang sagot ninyo ay hindi, tama kayo, sapagkat ang sinusunod sa Pilipinas ay jus sanguinis o pagkamamamayan ayon sa dugo, kahit na ipinanganak ang bata sa Pilipinas, ay isa pa rin siyang Indiano. At panglimang bilang, si Rose na ipinanganak sa Manila ay may amang Koreano at inang Filipina. Si Rose ba ay isang Filipino?
Kung ang sagot ninyo ay oo, tama kayo. Bagamat Koreano ang kanyang ama, siya naman ay ipinanganak sa Pilipinas at mayroong inang Filipino. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Kung ganon, ay mas palawakin pa natin ang ating kaalaman. Hindi sapat na tayo ay maituturing lang na mamamayan ng isang bansa. Marapat na tayo ay gumanap din sa mga tungkulin na makakabuti sa ating sariling bayan. Tayong lahat ay may mga gampanin na dapat nating gawin para sa ikauunlad ng ating sariling bansa. Mula sa mga larawan na nasa inyong harapan, alin kaya sa mga ito ang nagpapakita ng magandang ehemplo bilang isang mamamayang Filipino? Pangatwiranan ito sa ating pangklaseng talakayan. Patuloy ang paglawak ng konsepto ng pagkamamamayan sa kasalukuyan. Tinitignan ngayon ang pagkamamamayan hindi lamang bilang isang katayuan sa lipunan na isinasaad ng Estado. Bagkus, maituturing ito bilang pagbubuklod sa mga tao para sa ikabubuti ng kanyang lipunan. Ang pagkamamamayan ng isang individual ay nakabatay sa pagtugon niya sa kanyang mga tungkulin sa lipunan at sa paggamit ng kanyang mga karapatan para sa kabutihang panlahat. Hindi lamang magiging tagamasid sa mga pagbabagong nagaganap sa lipunan ang isang mamamayan. Bilang bahagi ng isang lipunan na may mga karapatan at tungkuling dapat gampanan, inaasahan na siya ay magiging aktibong kalahok sa pagtugon sa mga isyung kinakaharap ng lipunan at sa mas malawak na layunin ng pagpapabuti sa kalagayan nito. Ayon sa lumawak na pananaw ng pagkamamamayan, igigiit ng isang mamamayan ang kanyang mga karapatan para sa ikabubuti ng bayan. Kanyang gagamitin ang pamamaraang ipinahihintulot ng batas upang iparating sa mga kinauukulan ang kanyang mga hinaing at saloobin. Ang mamamayan ngayon ay hindi tagasunod lamang sa mga ipinag-uutos ng pamahalaan sapagkat wala namang monopolyo ang pamahalaan sa mga patakarang ipinatutupad sa isang estado. Kung gayon, hindi niya inaasa sa pamahalaan ang kapakanan ng lipunan. Sa halip, siya ay nakikipagdialogo rito upang bumuo ng isang kolektibong pananaw at tugon sa mga hamong kinakaharap ng lipunan.
Batay sa lumawak na pananaw ng pagkamamamayan, maaari nating matukoy ang mga katangian ng isang mabuting mamamayan. Ayon kay Yeban, ang isang responsableng mamamayan ay inaasahang makabayan, may pagmamahal sa kapwa, may respeto sa karapatang pantao, may pagpupunyagi sa mga bayani, ganap ang mga karapatan at tungkulin bilang mamamayan, may disiplina sa sarili, at may kritikal at malikhaing pag-iisip. Naglahad ang abogadong si Alex Lacson ng labindalawang gawaing maaaring makatulong sa ating bansa. Ang mga gawaing ito ay maituturing na mga simpleng hakbangin na maaaring gawin ng bawat isa sa atin. Ngunit sa kabila ng pagiging simple ng mga ito, ay maaaring magbunga ang mga ito ng malawakang pagbabago sa ating lipunan. Halika't tunghayan natin ang labindalawang gawain ng mga mamamayang Pilipino. Una, sumunod sa batas trapiko. Sumunod sa batas. Ikalawa, laging humingi ng opisyal na resibo sa anumang binibili. Ikatlo, huwag bumili ng mga bagay na smuggled. Bilhin ang mga lokal na produkto. Bilhin ang gawang Pilipino. Pang-apat, positibong magpahayag ng tungkol sa atin, gayon din sa sariling bansa. Panglima, igalang ang nagpapatupad ng batas trapiko, pulis at iba pang lingkod bayan. Pang-anim, itapon ng wasto ang basura, ihiwalay, iresiklo, pangalagaan. Pampito, suportahan ang inyong simbahan. Pangwalo, tapusin ng may katapatan ang tungkulin sa panahon ng eleksyon. Pangsyam, maglingkod ng maayos sa pinapasukan. Pangsampu, magbayad ng buwis. Panglabing isa, tulungan ang isang iskolar o isang batang mahirap. At panglabing dalawa, maging mabuting magulang. Turuan ng pagmamahal sa bayan ang mga anak. Bukod sa mga inilahad na mga labindalawang gawain, meron ka bang iba pang naiisip na maaaring idagdag? Nais ko itong marinig sa ating pangklaseng talakayan. Bilang Filipino, alin-alin sa mga gawaing narito ang iyong ginagawa? Nauunawaan ba ang ating aralin? May mga katanungan pa ba kayo? Sasagutin natin ang mga ito sa ating pangklaseng talakayan.
Para sa inyong gawain ngayong linggong ito na pinamagatang Panata ng Isang Kabataang Dasmariñeño, unawaing mabuti ang ating panuto. Bilang isang batang Dasmariñeño, gumawa ng panata gamit ang bawat letra ng iyong pangalan. Ilagay ito sa inyong activity notebook. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo para sa susunod nating aralin. Hanggang sa susunod nating talakayan, mga mahal kong mag-aaral, magandang buhay!